Sa likod ng makitid na kalsada ng London noong 1888, naglalakad ang isang misteryosong tao. Walang nakakakilala sa kanya, pero ang pangalan niya ay umalingawngaw sa kasaysayan bilang isa sa pinakanakakatakot na kriminal. Jack the Ripper. Noong huling bahagi ng 1800s, ginulantang ang Whitechapel District ng sunod-sunod na pagpatay sa mga babae. Ang mga biktima, madalas ay mga prostitute, ay natagpuang brutal na pinatay at nilapastangan ang kanilang katawan. Ang mga mamamahayag noon ang unang gumamit ng pangalang Jack the Ripper, matapos makatanggap ng isang sulat na di umano'y mula sa mismong mamamatay tao. Maraming sospek ang itinuro, doktor, butcher, at kahit mga miyembro ng maharlika, ngunit hanggang ngayon, nananatiling misteryo ang tunay niyang pagkakakilanlan. Mahigit isang siglo na ang lumipas, pero ang pangalang Jack the Ripper ay nananatiling simbolo ng takot at misteryo. Sa tingin mo ba, malalaman pa natin kung sino talaga siya? Kung gusto mo pa ng ganitong kwento, huwag kalimutang i-follow at i-like ang video na ito. Thanks for watching.